Oras na para pakinggan natin ang opinyon ng mga Gen Z sa kilig problem ng isa nating tiktropa na nandito. Kaya syempre, tara na't makicomment na dito sa Heto na
Heto na
Heto na nga!
nga!
nga! Nako, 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 nako. Makinig kayong mabuti. Sabi ni Shy Boy twenty-two from Bulacan, excited na sana ako sa J S Prom kasi balak kong i-invite yung crush ko. Ay! Oh, plano ko pa nga sana mag-promposal.
Kakaloka. Wow!
Pero, nung kinuwento ko sa mga tropa yung plano, yung best friend kong babae, biglang nagtampo!
Ay!
Oo, wala kasi siyang date sa prom. And bilang best friend, iniisip niya pala na matik na kami yung magka-date sa prom. Hindi ba parang unfair naman yun sa akin? Responsibilidad ko ba na i-date yung best friend ko sa prom? Oh, ano masasabi dyan, boys? Bryce?
Ako ano, very common po tong sitwasyon sa, sa mga schools eh. Ah, ako ang pipiliin ko para hindi kawawa best friend ko. Makikipag-date ako sa crush ko, pero hahanapan ko ng kadate ang best friend ko. O, di ba? Since, since best friend niya ako, di ba, ayoko naman na malungkot ka, hahanapan na lang kita ng kadate mo para parehas tayong masaya.
Maparaan.
Tama. Elijah?
Ang saya maging best friend ni Bryce. Wait lang.
Ay!
Ay!
Gusto mo ba? Ikaw ba yun?
<laughs> Ako pala yun!
Ay! Iyahanap ka ng kadate. Oh.
Kaya nga eh! Ikaw na bahala sa akin sa gala ah.
Sige, sige.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Anyways, um, ako naman, depende kasi kung ano yung napag-usapan nila nung una pa lang. Like, if may nabanggit na si Shy Boy na, kumbaga, iaan niya yung crush niya. Pero based dun sa sinabi niya, hindi eh. So, nag-assume yung best friend na sila agad mag-date. So, I think nagkaroon ng problem sa communication and yun yung dapat i-work out nila.
Dapat mag-usap.
Ayun. Oo.
Oo.
Sean.
Ah, sa akin naman kasi ah, ang tunay na best friend, nagpapaubaya.
Ay! Big word!
Oh!
Kumbaga, dapat dapat pag-usapan kasi alam naman niya na yun yung gusto kong makadate.
Oh.
Pero pwede naman sila kasi magsa- magsayaw eh during the prom eh. So, para balance lang, walang magtatampo.
Ah.
Yes.
Ay!
Lexi.
Ako kasi pag mga ganyang sitwasyon, yung best friend ko dapat alam niya na na ito yung gusto ko eh.
Mm.
Kaya doon ako sa crush ko minsan lang to. Malay mo, pag ibang bagay na, hindi na siya pumayag pag totoong date.
Oo nga. Tama.
Diba? It's my time to shine. Ito na nga.
Yes.
Tiktropa, kung ikaw ang tatanungin, sinong mas pipiliin mong i-date sa prom? Yung best friend mo ba o yung crush mo? Sugod na sa aming Facebook page at makicomment na.